Ito guys, update. Mga breeder. Itong puti itim. Isa lang nabuhay na itlog. Isa lang may similya. Tapos, inakay niya. Five days na ata to. Ano kayang kulay kalalabasan yan? Ito yung pares niya itim. Kasi ito, <clears throat> binaklas ko muna. Medyo na stress na yung hen. Pumayat sobra. Tsaka tubig yung poop. Tapos dito pa sa isang pair. Nakapagpapisa na to. Kahapon. Tapos ngayon, check natin yung isa. Yun guys, dalawa na pisa. Natin itlog. Ito yung itlog. Sa ano yung ano, pangalawang inakay. Pangalawang itlog. Ito pa isang breeder. Check rin natin. Oops, matapang siya. Oh, mukhang may papisa na rin. Ayun, may pisa na rin yung isa. Wala yung ano, itlog. May pisa. Saan yung kabiyak? Hindi ko makita yung kabiyak na itlog. So ito mga flyers. Check natin. Hmm. Ito yung dagit ko nga pala guys, ilang araw na dito. Pinapakawalan ko, bumabalik lang. Lagyan ko siya ng clip ring ngayon, no? Kulay blue. Base nyo to guys, P M nyo sa akin yung ano, comment nyo yung ring number. Try ko magpakawala ng tanghali. Ang roronda. Ito ang flyer ko. Against the light, makita. Hindi natin. Sila dito. Ito yung dagit to guys. Oh. Yan, yan, yan. Ito flyer ko rin.
Paliparan natin ng tanghali. Mag-aalauna yung oras ngayon. Ayan guys, oh, yung blue bar. Ayan guys, ayan yung blue bar. Nasa dulo. Target ko yun eh. Babalik dito ha, papakawalan natin. Tama natin sa flyer. Ngayon lang magpapakawala ng tanghali, tignan natin kung iikot. Ayan sila guys oh. Ah, limit lang yung ano natin eh. View, view dito, bintana kasi. Sa fourth floor tayo nag-aalaga. Limitado lang yung kita natin. Ayan sila yung tatlo. Kasama yung dagit dyan. Ayun ko ba't di na umalis. Ito guys, kain ako ng mga ano, mga winalay ko. Itong dalawa pinapakawalan ko na eh. Yung brown tsaka black check. Pinakain ko muna, papakawalan ko. Baka sakaling lumayo. May laman yung ano. May laman yung butchi nila. Baka mapasama sa iba. Ah. Ay, papakawalan ka guys. Yan, yan, yan sila. Ito yung unang dalawang winalay ko. Papakawalan ko na. Nakakain lang yan. Hmm.